Ito ang pinakamalaking pagkakaiba. Ang lakas ng loob na itong mga pulahan at mga diehard na ipagkumpara si Atty. Leni Robredo kay Sara Duterte. Pero siguro alam nila na walang-walang panama, wala talagang panama ito si Sara Duterte pagdating kay Atty. Leni Robredo. Kung sakaling ikumpara o ipagpatuloy nilang ikumpara yung kanila kay Atty. Leni Robredo. Ito, tingnan natin. How Leni, Sara defended their budgets. Take note, si Atty. Leni Robredo po walang confidential funds. Well, yung mga nakaraang Vice President, lahat po yan may confidential funds. Pero yun nga, hindi naman kasing laki nitong hinihingi nitong si Sara Duterte. Hindi daw siya kasi makakilos at yung trabaho niya ay dependent ata sa laki ng confidential funds. The kind of leader, my God, di ba? Ito yon. The small budget has never been a hindrance to us. Bakit? Marami kasing nagtitiwala kay Atty. Leni Robredo eh. Maraming grupo na pag may proyekto si Atty. Leni Robredo at ang Office of the Vice President, na andyan yung mga grupo na yan para sumuporta. Na andyan yung mga donors na hinding-hindi magdadalawang isip para ipagkatiwala yung kanilang donation sa Office of the Vice President under Vice President Leni Robredo. Ganyan katindi. Tapos sasabihin na naman itong mga pulahan, walang nagawa. Natural, hindi niyo talaga aalamin yung mga nagawa. Kahit siguro yung kamag-anak niyo naman ay nakinabang. Kahit kayo mismo ay nakinabang. Dahil po, sarado na ang utak niyo ng mga pulahan. Nalason na yung pag-iisip niyo. At kailan kayo magigising? Abay, malay ko sa inyo. Kung magigising pa kayo, good. Kung hindi na, walang problema. Hanggang dyan na lang kayo. Okay. We make do with what we have. That has always been how it was at the Office of the Vice President. For us, it has never paralyzed us from doing the things we have been doing. Yon, napakaganda. Hindi basihan kung gaano kalaki yung budget mo para malawak din ang magawa mong trabaho. Totoo. Pero etong isa na ito, nako, namimersonal na rin. Yung kanyang mga atake ngayon kay Risa Hontiveros at sa Makabayan Bloc ay napaka-personal na. Matindi na ang ibig sabihin, guilty kasi. Kung talagang malinis yung kanyang hangarin, kung talagang yung confidential funds na yan ay napupunta sa tama, edi napakadaling depensahan. Ang bagay kasi na tama at nasa katotohanan, madali lang, madali lang depensahan. Taas noo pa yung pagdepensa mo. Pero pag may tinatago ka, pag guilty ka na meron kang ginagawang kabulastugan, talagang papawisan ka, talagang tutungo ka, talagang magwo-walk out ka. At ganun ang nangyayari dito.
Our work will be much easier if we have the flexibility of confidential funds. <sighs> As if naman nag-work talaga. Ano ho? Magiging madali daw ang trabaho. Sa tingin ko, ang isang trabaho ay nagiging madali kung ginagawa mo yan with all your heart and honest on it. Okay? Pag maganda ang intention mo sa iyong trabaho, madali, smooth ang nangyayaring trabaho. In monitoring the safety, secure, and successful implementations of the programs, projects, and activities of the Office of the Vice President. Yun nga, sobrang, sobrang layo, sobrang laki ng kanyang confidential funds na kung pagsasama-samahin yung mga dating Vice President, ay triple pa ang laki na itong hinihingi or nang hinihingi na itong si Sara Duterte. Tapos sasabihin, ang dumi ng utak ng mga taong nagbubusisi at ginagawa lang ang trabaho nila. Ngayon, sino ang madumi ang utak? Dahil kayo po, Miss Sara Duterte, ay mukhang lagi pinagpapawisan at walang maipaliwanag, walang masabi. Okay. Kung trabaho lang, sige. Kung talagang para sa trabaho mo ito, o di sige. Ibig sabihin, dapat alam ng taong bayan na hindi ka talaga makakakilos pag wala kang pondo, pag wala kang pera. So pera-pera ang labanan sa inyo. Nothing new.